Good morning, guys. Nandito naman kami ngayon sa labas. Araw ng market. Ayan yung isa. Dito. Si Miss Indiana. Malamig. Malamig na ang panahon. Pupunta kami ngayon sa palengkihan. At mapapalengke kami ng aming pagkain na pang isang buwan. Stock na pang isang buwan. Pagkain namin. So, ayan. Ang aming nilalakaran. Makapag-exercise kami. Sarap mag-exercise dito, Teo. Na, dire-diretso na. Ganito ka lapad. Yung parang, pag naglakad ka dito, yung parang kumpleto yung paglakad mo, straight na straight lang siya, no? Wala siyang kanto-kanto na. Kaya nga, dito lang, oh. Lakad lang siya. Hindi mo na kailangan mag-jogging. Oo. Ganda talaga ganito, no? Diretso siya. So, iyan. Ang aming madadaanan dito ay parang Divisoria. Merong mga tindahan sa labas. Dito, nakuha ko na to dito eh. Nakapag-vlog na ako dito. Dito sa dinadaanan namin. Yan. Dito sa unahan na yan, may mga ano dyan. Mga paninda na. Sari-sari din mga paninda nila. Yung mga dry seeds. Yung mga seasoning. Seasoning ng mga Arab. Mga spices nila. Meron pang iba. Ha? O, yung kasama ko. Kasama ko, guys. Nakita na naman siya ng turo-turo. Ayun na, type down niya. Oh, ayun na, maganda yun. Yung dress na yun, ah. Oo. Ayan, dali, bilhin na natin. Pasok tayo, tingnan natin. Ayun, ayun, yung panlamig, oh. No, tingnan tayo. Ayan na, tanong natin. Ayun. Type ng kasama ko, guys. Type niya mag-dress. Tanong natin. Tara, pasok tayo. Magtanong siya. Parang mahal. Mga ano to, guys. Pang lalaki. Mahal din, oh. 49. Ayan yung mga ano nila, guys. Ah. Kapa. Kapa ng makapal. Masarap to yung suot ngayon, taglamig. Kasi ito, yung loob niya parang balabalahibo. Ayan, ganda siya. Ayan, may sapatos, oh. Shoes. Ano? Signature? Anong pangalan? Ayan, kasama ko, guys, oh. Nakita siya ng sapatos. Usi. Usi Fashion.
Tanungin mo magkano. Ay, may espada sila guys, oh. Ito yung espada niya. Ang haba, ano no? Ang haba ng espada, oh. Kano halaga niya? 149. 149 riyal. Ayan kanilang espada. Itong ganito?
Hmm.
Hindi ah.
Original yan.
Original yun. Hindi man alam pangalan yan.
Hindi mo alam yung pangalan niya?
Oh, OC. Ayan na, OC.
Usi nga, Usi.
OC.
Oo, Usi.
OC. Hindi ko kilala yung ano na yan. Ito, hi. <laughs> Hi. Itanong mo na yung ano mo doon, dress. Yung dress. Ang kanila, hindi pala yung espada, samurai. <laughs> Samurai pala yun. Mga pang ano yun. Alam mo na kung anong panghahanda ng samurai.
Brother Kakulas.
Hada.
Isa arbain?
Kana, tisa, arbay. Tisa. 20, ano? 40.
Isa mia?
Tisa arbain.
Isa mia arbain.
Tisa. Oh,
940.
940.
Oo.
<laughs>
Original.
Ah, talaga? Ang mahal. 940?
Mm.
Ha? Ay!
Ah, 49.
Sabi ko sa iyo eh, 49 eh. Huwagol 9. Ay, ah. <laughs> Ano bakit? Gali. <laughs> Hada brother kam, hada dress.
Ito.
Hada.
Wala na malabis.
Tanungin mo.
Ano kaya yung size kasya sa akin?
Kam. 149. May tis arbain. Ay. Ayun te, kunin mo na. So yung kasama ko. Type niya yung dress. At ang halaga ng dress, 149.
Kulay maganda ito.
49.
Oh, ito, ay, hindi, may aso.
Yan, maganda na yung hawak mo. Type ko yung kulay na yan. Maganda yan.
G, G, 43 to.
Ha? Sa'yo ba?
Parang maliit ang sukat, ano?
Para sa'yo? So yun guys, ang aking kasama. Yan ang napili niya.
Ito gawa.
Nabili siya. Made in, ano, waki-waki.
Walang nakalagay.
<laughs> Siyempre, ano yan? China yan.
Wala nakalagay.
Wala siya. Baka dito gawa. Walang ano eh, pangalan. Wala siyang made in.
China.
China?
Oo.
Ano? Kunin.
Kalas, brother.
Ayan, nakakuha na siya. Yan ang kunin niya. Sawa na siya sa mga sapatos na signature, guys. Oh. Kaya bili naman siya ng ano lang. Tabi-tabing ano, sapatos.
Eh.
Ayan kasi saya.
Oo, ito.
Ah, ayan daw napili niya.
Eh.
Mapi ak Marlon?
Lo akmar.
Limited lang sila, no?
هذا كله
Ay, basta lon.
يا جام.
<clears throat> T3. Ano pala yun, oh? 33. 33. Na?
Mas maganda yung kaysa dito.
Ayan, kasama ko guys, oh. Tingin-tingin na naman siya. Pili na naman siya. Meron na naman siya. Kunin mo yung dress.
Hey, gas.
Eh, basta. Mga coat nila. Kapal ng coat to. Para sa taglamig. May coat din sila na ano. Walang manggas. May medyas. Maganda yung medyas din. Makapal. Eh, bayaran mo na. Ay, meron silang ano. Ano ba to? Accessories ba to? Ano ba yan?
Bas wahid lon hada malabis. Hada?
Accessories.
لا ما في بس هذا حق design style.
Ah, model. Bus model.
Same this inside here ما
Ah, mapihan.
Piece ريال.
Display lang nila. Ay. Hindi nila tinitinda.
Yung order lang.
Unless. Oo. May online sila. Na. Bayad ka na.
Hindi. Ayun na ano.
So, ayan guys, ang aking kasama. Nakabili na siya. Nabili niya yung sapatos na 49 real. Sa halagang pera natin ay nasa 700 plus. Bumili siya ng ano, pang araw-araw niya daw. Maganda rin siya. Quality din. Pero hindi lang siya ano, branded. Hindi siya signature. Pero ang quality niya, okay na rin. Maganda siya. So ayan guys, dito na kami sa Changi Changi. Ayan mga paninda nila. Sa labas. Dahil taglamig na ngayon, marami na sila mga panindang ano, panlamig. Yeah.
Ano, kita tayo pati ng munggo.
Ha? Munggo. Hanap din daw kasama ko ng munggo.
Miss ko na yung munggo.
Oo nga, di na tayo nakakain ng munggo. Ilang ano na. Ayan o. Ayan mga paninda. Eh, ayan. Ito yung munggo. Ayun kasama ko guys. Bili daw siya munggo.
Init to eh.
Oh, pero parang malagkit. Ayun mga bulaklak din. Hindi siya na.
May tindahan dyan mga sapatos. Meron mga sapatos dito kumpara mo sa munggo.
Oh. Ha? Ang ganda yun, oh. Yung panlamig, oh. Sombrero. May takop din pati tainga.
Wala silang mga ano, seeds na tinda, no? Wala dito gaano, puro panlamig ang dinisplay nila. Ayan o, isang piraso, 80. Ayan o, mga panlamig ang kanilang display ngayon. Wala silang yung mga flowers na ano, dinadry. Doon na sa unahan meron. Ilang pwesto lang yung naglalabas ng mga ano, mga dry na paninda. Meron din dito tuyo. Yung tuyo dito na tinitinda, yung dilis. Ayan. Yung mga ano nila, spices. Ayan na. Makarel, ay, ano tayo, laurel? Ayan.
Bakit? Bibili ka?
Hindi. <laughs> Tingin lang. Ano itong puti?
Hi, hello.
Sino hade?
هذا عقد عقد.
Ha?
هذا عقد حليب مال الغنم.
Ah.
سمسم بسكيت.
Para daw
Ayun, tuyo, oh. Kam hada, dilis.
اسمه 10 ريال.
10 real. Ate, para maganda tuyo dito, oh. Tayin mo ako. Ayan, kunin ko to. Kibihad. Kumuha ako ng isang dilis. Basada. Shukran. Ha?
May munggo ibang kulay.
Ano? So, kumuha ako ng dilis. Ay, ito lang binili ko. Munggo? Magkano yan?
Iba kulay.
Ha?
Yun o, munggo iba kulay.
Ah, ay yung ano yan? Hindi yan, ay, munggo ba yan?
Oo.
Iba-ibang ano, buto.
Oo. Iba-ibang variety.
Nakabili yung kasama ko ng munggo. Ito, malagkit oh.
Hindi rin. Kaya mo na. Eh, pero mas malalaki yan kaysa doon sa bakala doon sa atin.
Oo. Kasi may mga munggo dito na maliliit ang butil, tapos hindi siya malagkit pag niluto. Hindi siya masarap.
Hindi yan malagkit kaya lang.
Kaya hinahanap namin yung malagkit.
Malabo yun eh. Wala.